Tayo guys. Starting point.
Malayo ba? Ito na.
Sa taas.
Ito, asa ito tayo.
Ito na.
Ay, malapit lang.
Eh, di manlalata tayo pag uh, nakarating narating natin yung titi.
O, diba? Ito na. Tapos ito na.
Oh, syempre kaya nga.
O, diba?
<laughs> Yung titigas-titigas lang tayo yung manlalata. Ito ang target talaga namin.
Ay, ano ba namang titi yan?
Oo.
Pahirapan talaga yung mga pupunta.
Ah. Ay, buisit.
Diba?
Buisit na yan. Saan kayo dito, be?
Go up.
Ako North Front. Oo. Yung isa, ah, tayo.
Go up lang guys. Go up.
Ito naman. Saan ka na ngayon, eh?
Baguio Villa.
Busy. Magigila.
Ah, ayan na guys.
Magigila siya. Ano naman ako?
Umpisa na.
Charles Stanley.
Mm.
Uy, may maganda doon sa Stanley, ah.
Madami.
Sa Taitam ako, Taitam, Turtle Cove Beach.
Oo. Puto eh.
Oh, yung isa naghubad na dyan.
Ayun yung sinasabi mo, kasama mo. Oo.
Straight lang guys hanggang sa taas.
Maganda ba?
Here.
Maganda, magandang beach doon?
Majash.
At saka, ang ganda ng doon.
Majash. Ang init.
Pwede lang din. Bus lang din. Ang init.
Oh my goodness.
Gusto ko na rin ko ba rin sa dalawa pa to.
Huh?
Oo, ay, dalawa pa ito.
Mali yung pinuntahan namin guys.
Oo.
Doon. Doon kami pumunta. Doon kami sa bundok na yun.
Inarir talaga.
Oo.
Sa likod ng bundok na yan. Ah.
Ah,
Ah. Go straight. Yung isa dyan, nagbara na.
hindi na kumain pa yung oras natin.
Narating na natin yung pagkalayo-layo. Ito pa kaya?
Hindi nila ito bet ng puti.
Ito guys.
Protect me, prevent fire.
Tingnan mo nga be.
Ay lang. Five. Bari-bari. Bari-bari. Siyempre na kayo ron.
Naghubad na si Dalaga.
Hindi naman nakakatakot yung sementeryo nila dito.
Hindi, hindi kagaya sa atin.
Oo.
<laughs> Dito hindi nakakatakot sa atin.
Natakot pa.
Nakakatakot kasi may mga <laughs> pansyon-pansyon.
O ito, abo-abo lang eh.
Ayan. Daanan natin ang sementeryo guys.
Hindi naman ano to.
<clears throat> Cremate kasi sila.
Abo lang ito yung ano nila.
Pero itong mga nauna na mga ninuno nila. Tabi-tabi po. Oh, ito na guys. Ha? Tapos may hagdan dito.
Na, oo nga. Ay, diretso lang. Ayan o, yung bahay na yan.
Diretso na tayo, baba.
Oo, diretso yan.
Dito sa bahay tapos baba. Grabe din yung vlog dito na ano.
Diretso.
Pag ganito yung mapuntahan mong amo, Diyos ko Lord.
Saan tayo pupunta oh?
Pero kung amo mo naman walang pakialam, wala kang stress, okay na yung ganito.
Tawanan.
Kaysa naman nasa city ka nga, hindi ka pinapakain, wala kang tulog. May bullshit pa ka mang naririnig. Sa... Ay, wag na.
No blame pa.
Sabi nga kahit nasa probinsya, peaceful.
Gusto kong sumigaw, pero di ko magawa.
Sigaw mo yan.
Wasak, puso ni Lastimac, sabi nga.
Untog-untog mo pa. Gasgas na gasgas. Mapapa-ouch-ouch ka talaga.
Oh. Ano to? Ito yata yung nakikita natin sa T V na kinakain nila yan.
Oo, dito kami umano.
Oo, yaan nga.
Ayan, oo.
Yung dito kami lumanding kanina.
Yaan, oo, yan nga yun. Yan yung
Tapos na kami.
Pauwi na rin siguro tayo ngayon, no?
Oo, baka pauwi na tayo. Ay, okay, ay.
Oh, ay, ko, ay, ko. Sa dami ba naman ng dinanan natin?
Ano to? Tapos dito rin ang daan natin pauwi.
Siyempre.
Mag magtanggal tayo ng balot, hindi kayo hingalin.
Ako lang ang hingalin sa atin.
Oo, hingalin ako. Oo, kailangan ko ano kasi basang-basa yung kilikili.
Palpitit.
Iniwan na natin mga jacket ko kaya nakakrap top lang ako paakyat eh. Kayo, lamig na lamig ako. Pag paakyat na wala na, nagsisihubaran na. <laughs> Imbis na yung natitira.
Kaya pa, te? Ano, kaya nyo pa?
Ano pa?
<laughs> Parang ayaw na ni ate.
Dahan-dahan.
Makikitulog po!
Ay, ako pag may regla, di ako pwede mag...
Inda, yung parcel, asaan ka na?
Hindi ka na nagbayad.
Go straight lang, guys. Go straight.
Kaya tumatawa na sila. Dili nila ano yung tite.
<laughs> Doon na yung waiting shed, guys.
Tungko Village dito, Tungko Village.
Ito tayo. Paakyat na.
Ito na! Ito na! Ito na!
Ah, guys. Dito na kami sa Bukana. Mahangin na, mahangin na.
Hey!
Oh, saglit.
One, two, three. Dikit lang. One, two, three. Solo, solo.
One, two, three. One, two, three. Kung kaya. Basta yung daan, ano? Yan yung dalawa.
Ayan yung nagpa-picture sila dyan sa bato.
Mm-mm. Nagreklamo din sila, oh.